Nag-walk out si Senator Raffy Tulfo sa hearing ng Senado tungkol sa mga pulis na may inarestong mag-ama kahit walang arrest warrant. Pero si Senator Ronald dela Rosa nainsulto raw sa biglang pag-alis ni Tulfo. Magbabalita si Elaine Fulgencio.
Mr. Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to.
Napa-walk out si Senador Raffy Tulfo sa gitna ng pagdinig ng Senate Committee on Dangerous Drugs nitong Martes. Nagalit siya dahil sa pagsisinungaling umano ng mga pulis na humuli sa mag-amang Rodelio at Julius Vicente noong nakaraang taon. Tawag pa ni Tulfo sa mga pulis, Bonnet Gang, dahil bukod sa nakasuot ng bonnet, hindi rin sila nakauniforme at walang search warrant.
Subukan nyo gawin yun sa mga bahay ng mga mayaman. Hindi. Baka naratat na kayo. Nagagawa nyo yun sapagkat alam nyo walang kalaban-laban mga yan.
Kaya nainis ang senador dahil sa paulit-ulit na pagsisinungaling ng mga pulis.
Pag pulis ang may kasalanan, binibaby-baby. Pero pag ordinaryong maliit na mamamayan natin, agad-agad nakukulong. Pag minalas-malas, sinasalvage pa o matatagpuan na ng patay. Ngayon, galing sa bibig mo, walang warrant at covert operation. Hindi kayo tumutugma-tugma. Dito makikita, Mr. Chair, na napakasinungaling.
Tinulungan din siya ni Senate Committee Chairman Bato dela Rosa sa muling pagkumpirma sa mga pulis kung talaga bang lehitimo ang operasyon o hindi.
Klaruhin natin, covered ng warrant yung subject na hinahanap nila.
Yes, sir. Yes, sir. Covered ng warrant.
Hindi lang nabitbit yung papel.
Yes, sir.
Pero tingin ni Tulfo, tila binibaby ng dating PNP chief ang mga sangkot na pulis.
Ngayon sinabi mo walang warrant, pero nung i-baby ka, sabi mo,
Eh, klaruhin ko lang, Senator Tulfo, ha? Hindi ko binibaby itong mga tao na ito, ha?
sorry.
Ako lang, I'm just trying to explain.
Matapos mag-walk out ni Tulfo, ipinagpatuloy ni Senador dela Rosa at Senador Robin Padilla ang pagdinig. Pero di maalis ni dela Rosa na nainsulto siya sa pag-alis ni Tulfo.
Hindi ko lang matanggap-tanggap, for the record, na kayo ay pinagmumura dito. Ha? Ayaw na ayaw ko mumurahin yung taong naka-uniforme, mumurahin, wawalang hiyain. The most insulting action is for that kasama mo dito, mag-walk out, walk outan ka.
Ipagpapatuloy na lang ang pagdinig sa ibang araw. Para sa 1PH, Elaine Fulgencio, News 5.